Kaya na ta motor mo? Challenging, mga gar!
Ito ang matatanaw dito sa Ladera del Paraiso.
What's up, aking mga alagad? It's me, Master Mac. You just call me Master. At tayo ngayon ay magbabackdoor ride dito sa likod ng Aurora, papuntang Ladera del Paraiso. Only 36 minutes lang naman ang ating biyahe papunta doon. At magsha-shortcut lang tayo dito. Kaso malayo. And dito na tayo sa Villanueva dadaan. First time kong dumaan dito sa Villanueva. Tiwala tayo ngayon sa Google Map natin. First time kong dumaan rin dito. Ay, ganda rin pala dito, oh.
Continue for 800 meters.
So, andito na tayo ngayon sa Barangay Mararigi. Dito lang sa... Saan na ba to? San Manuel na bang Mararigi? <laughs> So, madadaanan natin dito ay mga bukid. Mukhang rough road ang ating dadaanan. <laughs> Ang mapapasubo tayo ngayon, aking mga alagad. At kung napapansin nyo, meron pa ditong nagkukuha ng mga binhi ng palay. Dahil pinagtatanim na ng palay ngayon dito, aking mga alagad. Buti na lang at hindi na ganun kaputik dito. Oo.
Take the next right onto San Manuel Municipal Road.
And it's already 3:01 in the afternoon at nandito na tayo ngayon sa hindi ko alam kung anong bayan na to. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Tiwala ako sa Google Map ko. 25 minutes na lang at makakarating na tayo sa ating destinasyon ngayong hapon. So, keep left na tayo dito sa San Manuel Road.
Take the next right.
Oh my God, bakit ganito naman pala dito? Oh my God. Puro rough road. Ang Google Map natin, saan tayo pinupunta?
Huwag kayo iiyak.
So, nasa 20 minutes ang biyahe natin ganito. Buti na lang at hindi umulan kahapon. Napakaputik siguro dito ngayon. At mukhang mapasubo tayo dito sa ating dadaanan.
Huwag kayo iiyak.
Oh.
Naging adventure bike tong mga motor namin ah. Ano kung masiraan ka na dito? Layo-layo ng bayan. Talagang literal na backdoor ride to. Kasi puro rough road tong dinadaanan natin.
Huwag kayo iiyak.
So 12 minutes lang naman na at nandun na tayo sa ating destinasyon. Ano kayang lugar to? Ibang bansa naman na yata to. Ganda ng mga puno dito. Ang gandang kabitan ng duyan. Tapos matulog ka lang. At malapit na yata tayo sa concrete road. Malapit na rin ang ating paghihirap dito sa rough road. At yes! Sabi ko na!
Take the next left.
Left right tan! Left! Ay, shit!
In 800 meters, turn left.
So malapit na tayo sa ating destinasyon. 8 minutes na lang. We are here sa ano na kayang lugar to? State University, Roxas. Ah, sa State University, Roxas. Para agriculture lang yung course nila doon. So magle-left tayo dito, this way sa Maligaya. Ah, meron pa palang rough road pa. Oh my God. Parang ito lang naman na yung way papunta doon sa Ladera del Paraiso. Parang wala na akong nakikitang ibang way eh. Ito na yung pinakadaan niya talaga bago ka makapunta sa Ladera del Paraiso. At ito na, bumubungad na sa atin ang mga bundok dito sa Roxas, Isabela. Nakikita ko na ang bulbundukin. Oh my God. Estimate dalan. Ha? Estimate dalan. Kuya, bali nagdamag. Dito yung way ng papuntang Ladera del Paraiso. Ah, okay po. Thank you po. Ah, okay po. Thank you po. Sabi nga nila, kung mahirap ang daan, worth it yung pupuntahan. Kaya tignan nyo na ba at kung gaano ka dito.
Take the next right.
Kaya na ito motor mo? Oh, wow. Ganda. Kikita ko na ang Ladera del Paraiso. Tignan nyo naman dito. Ang ganda. Ha? So, garod. Pakita ko na yung Ladera del Paraiso. Ah! Tignan nyo naman dito. Ang angas. So, nakikita ko na ang Ladera del Paraiso. Kanan natin pataas. Challenging, mga gar!
Challenging ang pagpunta dito. So, throttle control lang mga gar pag pumunta kayo dito. Oh. Natin.
Ito na tayo ngayon sa Ladera del Paraiso ng Roxas, Isabela. Tanaw ko na yung mga ano, kabundukan. So meron lang tayong aakyatin dito, banda, bago natin marating tong Ladera del Paraiso. So, ito na ang ating tuktok ng Ladera del Paraiso. Pahinga lang muna tayo saglit dito sa kubo, dahil marami naman kubo dito. So maglilibot lang tayo dito. Ayun yung kanina, ito meron siya dito, ito may kubo naman dito. At yan, may bangka dito. Medyo bangka. <laughs> At meron pa dito. Hindi ko alam kung ano to. View deck rin. So ayan. So ito ang matatanaw dito sa Ladera del Paraiso. So ito yung barko ng Titanic na punta dito <laughs> sa bundok. Ganda ng view dito, oh. Kung pupunta lang kayo dito ay magbaon kayo dahil walang tindahan dito. Meron pa dun, oh. Ito. Ganda tumambay dito tapos ganito yung makikita mong view. And last part, ito, tore dito. Kaya, yun oh. So dito tanaw mo na yung mga kabundukan dito sa Roxas.
Yan, tignan nyo naman yung matatanaw dito.
At meron pa palang kubo dito na pwedeng pagtambayan. So tignan natin kung anong meron dyan. Chichi! So ito yung nakita natin kanina. Tignan natin kung anong meron dito. Oops! Oops!
Nice view. So maganda talagang mag-chill-chill dito. Tapos, tingnan nyo naman yung habang nakaupo ka dito, ganito yung view. And that's for today's video dito sa Ladera del Paraiso. Follow for more. Adios.